Pasok tayo dito. Tingin tayo ng ano sa kanilang basurahan ba. Hindi pa kasi ako nakapagpamasura dito. Kaya tingin-tingin lang tayo muna dito. Ito, yung mga basurahan. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay hindi muna ako magda-dumpster. Punta muna ako sa ano, sa bilihan o tindahan. <laughs> Naglo-loading ako ba? Punta muna ako sa tindahan kasi magbili ako ng ano, ng packaging tape kasi marami na tayong binasurahan sa bahay ba. Tapos kailangan natin yun i-arrange para malagay, ilagay natin sa box ba. Tapos kailangan natin ng tape kasi para hindi siya maano ba. Kasi malamig na ngayon kaya nagja-jacket ako ngayon ba. Magmo-moist kasi ang box. Sa magmo-molds ba. Tapos baka ma malata. Ano man malata no? Naglo-loading mo kapingon eh. Basta masisira yung karton ba pag mabasa bitaw siya. Tapos baka hindi na siya magiging box ba, <laughs> baka mabutas. Ano bang tamang tawag niya? Basta punta na tayo sa tindahan mga kapilingon. Let's move. <laughs> Let's move na lang oy. Naglo-loading spilingero. Habang naglalakad ay mag-flexing-flexing lang muna tayo sa da- nadaanan ba. Kailangan ko kasi ano mga kapilingon, mag, for the update lang natin ito ba. Kasi minsan kasi pag hindi ako mamasura, ano kasi, nung mga nakaraang araw kasi, wala na ako ng gana ba, dahil sa homesick siguro. Ayun, nagmumukmuk lang ako. Pero ngayon, ay magano lang muna tayo, mag-daily <laughs> daily routine. Ano ba yan? Daily routine ba ito no? Na, magbili lang naman sa tindahan. Basta may vlog lang tayo ngayon. And speaking of vlog, ito mga kapinoy, no? Ang kanilang restaurant ba? Grabe no? Sobra aesthetic ba? Para siyang bahay pero ano siya? Kainan? Kainan ba to no? Wala namang ano. <laughs> Iwan ko lang basta. Na-amaze lang ako sa ganda ba. Tapos dito rin minsan, dito ako nakakita ng mga nakaraan ba na maraming sapatos na hindi ko pa masyado napiplex kasi hindi ko alam paano ano yung camera na yun, babago kasi yung camera na yun. Dito, yung sa may really, yung may box na metal ba, sa gilid niya, sa tabi. Yan, yan ako may diyan ako may nakita. <laughs> Sulat. Naunsa man eh. Naulol, nabulol ako ngayon. At dito tayo bibili. Diyan ba? Kasi may mga mura lang dito ba? Diyan sa Daiso. Yan yung pinakakuan dito sa South Korea. Kung magbili kayo ng mga mura, dito kayo. Ah, mumurahin lang ba? Dito, pasok tayo. Bili tayo ng tape. Dito Banda kasi na dito banda kasi nakaano na kasi yun. Alam ko na ba kung saan mga ito mga school supplies lang to dito. Doon tayo sa mga ano, electrical supplies. Marami silang paninda dito. Kung saan marami. Nakikita ko na yung iba sa ano ba. Doon tayo sa ano, electrical supply. <laughs> Electrical supply tapos mga tsinelas mo to eh. Kitchenware naman to dito. Ano ba yan? Yung pang scrub ah. <laughs> Naloko na. Kailangan ko nito, magbili ako nito. Ay hindi yung spray-spray ito. Ano man to? Pump-pump ba? Hindi ito mag-spray-spray. Yung pis-pis, yung ganun ba? Hanap ako niyan. Tapos magbili tayo ng ano. Cute ng basurahan, no? Otson. Isang ganyan ba? Naloko na. Iba na yung hanap. Hanap pa na muna tayo ng plastic na lang muna kasi dito tayo sa mga plastic eh. Nagbago yung ano nila, hilira o arrangement. Dito kasi yung dati, ngayon mga kitchenware na. Ikot na lang tayo. Isa sa napansin ko ngayon dito, pag ganito ang season ba na malamig sa labas, naka-off yung mga aircon nila tapos binuksan yung mga pinto. Kasi malamig kasi sa labas eh. Mas malamig pa nga sa aircon, lalo na pag umaga. Kaya yun, dito rin meron din ako na ano dito. Mga frying pan. <laughs> May square na frying pan. Tapos maliliit yung iba, ang cute. Mga takip dyan ba? Ayan ah, ang dami no. Pira na lang yung kulang ba? Lang hinahanap ko. Kailangan yung, yung sa vacuum mga kapilang ba? Yung lalo na yung ano, yung mga comforter. Ganito, may large. Tapos dito may X L, large lang kasi yung X L masyado namang malaki. O X L man siguro yung ano, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na yung ano. Matagal na kasi ako hindi nakapag-unbox. Nakapag-unbox, nakapag-box. Try na lang tayo ng X L, oy. X L man siguro yun, oy. X L na lang. Tapos isang large. Same raman ang price, oh. Iba lang ang ano, size ng price, magkapareha lang. Tatlong piraso pa lang yung kinuha ko. Tapos pasensya nyo na yung kamay ko na <laughs> sobrang itim. Mga pintura kasi yung sa trabaho. Kaya yun. Hanap tayo ng scotch tape. Mga kakain din dito, mga biscuits, chichirya. Dito mga ano, mga gamitan. Hanap din ng scotch tape dito yan ah, kasi electrical man dito. Sana meron sila kasi dati, nung punta ko dito ng nakarang araw, wala kasi silang stock.
Mga ilaw, wire. Iba man to, mga teflon man to at saka electrical tape. <laughs> Yung packaging tape, asan kaya? Ikot ay ikot. Dito, kunti lang. Punta tayo sa kabila, may mga branch din kasi. Dito sa ilalim oh. Kunti lang stock nilang scotch tape ngayon. Ito lang oh. Punta tayo sa ano, meron din naman sa kabila na parang nag-ano lang ba, naglagay ng ganito. Doon sa may grocery store. Ang daming stuffed toys. Ah, dito pala. <laughs> Hindi lang pala, hindi ko lang pala nahanap. Dito pala ang dami. Oh. Yan ah. Yan yung hinahanap ko. Ito. Kaya kuha muna tayo. Silang pandikit dito oh. Ay, salamat. Naghahanap ako nito. Kasi nasisira yung ano ko ba, holder ko. Kaya magbili tayo. Ito ah, marami. Ito oh. Ito malaki. Ito maliit. Pero same lang price. Ito siguro malaki no. Maraming malagyan. Kaya hanap, hanap magkuha tayo. Try natin ito. Parang mahal-mahal man to compare ato nito. Kaya ito na lang. <laughs> Naloko man eh. Mahirap pag hindi tayo taga rito. No? Hindi natin alam kung saan yung mas madikit ba. Kaya patsambahan na lang talaga ito. Hindi rin ako marunong magtanong. Naloko na. Ah, ito na lang, malaki man. Bahala na niya eh. <laughs> ah. Ah, ito na lang kay sapatos kasi ang drawing niya eh. Ito na lang para sure. Kaya arat na. Scotch tape pala. Hindi pa tayo nakakuha. Nabayaran ko na pala mga kapilon. Ito yung nabili natin. Tapos hindi na ako nakabidyo dahil mahaba man ang pila eh. <laughs> Tapos tinanong pa ako ng cashier ba. Nahirapan ako sa kalisod sa kanilang lingwahe. Kaya yun <laughs> ang nangyari. Tango ng tango sa Pilingero. Magano muna tayo na mini, mini dumpster. Dumpster, pasok tayo dito. Tingin tayo ng ano sa kanilang basurahan ba. Hindi pa kasi ako nakapagpamasura dito. Kaya tingin-tingin lang tayo muna dito. Ito, yung mga basurahan. Hmm. Zero is, is nothing man. Wala man. <laughs> Ayan, nagtingin-tingin lang sa Pilingero ba? Naloko man sa Pilingero. <laughs> Na-addict sa pagiging basurero. Kaya let's go. Yan lang po no, mini vlog lang muna tayo. Naloko na. Maraming salamat po and God bless us all.
Thank you for watching. At sa mga pa-subscribe and share or comment o basta <laughs> pa-support po na akin ang channel. Maraming salamat po. Uy, ano na Pilingero. Dahil maglinis muna tayo sa bahay. Tsungsuhin, ah, tsungsuhin. Lilinisin natin yun dahil ano, sobrang kalat na. Ah, sula ba anong Pilingero eh. <laughs> Minsan kasi na ano ba, nadala kasi ako sa aking emosyon, nalulungkot ba kaya yun. Sana no, hindi lang ko malungkot. <laughs> Malungkot.
Ang hirap kasi labanan ng homesick, lalo na kung miss mo yung mahal sa buhay. Kaya yun, nagmukmok na lang si Pilingero. Kaya babawi tayo ngayon.
May nagdaro diri dai. Nindot kilang daro mga kapilingon ba? Hindi baka, hindi hayop, hindi karabaw. <laughs> Kundi machine. No? Ang lawak ng ano, taniman ng palay ba? Yan o. Yan o, ang dami mga kapilingon. Nindot kay agi ba? Lawak ng palay.
Shoutout po kay Ma'am Vivian from Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Esther Ferres from Lipa, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Rosie Sanchez from Luklukan Sur, Jose Panganiban, Camarines Norte. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. And shoutout din po kay Ma'am Gloria Vendero from Masbate. And shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout also kay Ma'am Marilo Cabrera at kay Ma'am Ma'am Maggie De Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitorio. And shoutout din kay Ma'am Mai. And shoutout sa dating ka, ka-co-teachers ni Ma'am from Marian College in Ipil, Zamboanga, Sibugay at sa husband ni Ma'am na si Sir Paquito Alabastro. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan North. Shoutout din po kay Ma'am Rosalyn Andal from Malaysia. And shoutout din kay Ma'am Zilda Utam-Utam from Cebu. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.